Flowers. Can you smell? Smell? Huwag mo hatak. Smell lang. Wow, bango.
Amo.
Hello and welcome back to my channel. Celebrity mom na si Angelica Panganiban, nagbahagi sa kanyang social media ng video kasama ang kanyang anak na si Baby Bean. Talagang napaka-cute ni Baby Bean habang binivideohan ni Angelica na may hawak-hawak na bulaklak na kanya namang nagustuhan. Maraming mga fans ang nanggigil dahilan sa sobrang napaka-cute ni Bean. Mapapansing habang lumalaki si Baby Bean ay magkamukha na sila ng kanyang mommy Angelica. Narito at ating panoorin ang short video nito, pero bago yan maaari po kayong mag-subscribe sa ating channel, para sa iba pang celebrity updates.
Baby, is that for Mama? Oh, thank you, baby.
Wow.
Flowers. Can you smell? Smell? Huwag mo hatak. Smell lang. Wow, bango.
Amo.
Ang bango. Smell mo, dali. Smell. Bango?